I think malapit ito sa Embahada ng Pilipinas doon.
May pag-aaral na ginawa na sapagkat tayo mga Pilipino, naging international na tayong bayan. Tayo'y tumutungo sa iba't ibang lugar sa mundo at ikinakalat din natin ang ating paghanga sa kay Gat Dr.
Mhm.
Jose Rizal. At ngayon, nakikilala din siya ng ibang mga tao sa buong mundo.
At maging sa ibang bansa, katulad ng sa Germany, no, merong kalye na ipinangalan para kay Rizal.
Naku, matindi kasi yung sa buhay ni Jose Rizal, matinding karanasan niya sa Alemanya.
Mhm.
Marami siyang naging kaibigan doon tulad ni Professor Ferdinand Blumentritt, si Pastor Karl Ulmer na kanyang nakakadebate tungkol sa relihiyon, at marami pang iba, no?
Mhm.
May mga pinag-aralan din siya doon ng mga lugar. Tumira siya doon, no? At talagang malakas. Kaya naturally in Germany, kikilala niya si Jose Rizal. At isang pagkilala na ginawa nila ay yung Noli Me Tangere, ay yung original manuscript ay in-restore nila.
Oo.
Oo.
At ito ngayon nga ay ibinahagi o ibabahagi pa lang, no, sa ating Pangulo.
Para sa panalangin na pangungunahan ni Reverendo Padre Rene B. Eriga, Kura Paroko ng Simbahan ng San Juan Bautista.
Ilagay po natin ang ating sarili sa presensya ng ating Panginoong Diyos. Sumandali, yumuko ang ating ulo para sa natatanging panalangin. Ama naming mapagmahal, sa aklat ng Exodo ay sinabi mo, bawat sumisilang na tao sa mundo ay tanda ng pag-ibig ng Diyos sa kabila ng kasalanan ng tao. Ito po ang nagdudumilat na katotohanan ng pagsilang ng aming pambansang bayani, Gat Jose Rizal. 150 taon na ang nakakaraan, ay patunay na pagdiriwang ng iyong pagmamahal sa Santinakpan. Dahil ang kanyang pag-iral sa lupang ibabaw ay top din lamang ang isang atas na gawain para sa kalayaan ng aming bayan. Ang kabayanihan po ni Gat Jose Rizal ay sumilang nawa sa puso ng bawat isang Pilipinong mamamayan. Pagsasabuhay ng payak sa kabila ng pwede namang karangyaan, pagpapakumbaba kahit may angking katalinuhan, pagiging mababang loob sa maraming tinamong tagumpay sa buhay, pagmamahal sa buhay na ipinagkaloob ng dakilang may kapal, ang piliin ang kamatayan upang bigyang buhay ang bayan. Nagpapasalamat po kami sa biyaya ng isang Dr. Jose Rizal dito sa Calamba. Ang kanya po sanang pinakamatayog na bantayog ay aming handog sa ikapagkakaisa, patuloy na ikapapayapa at pag-unlad ng aming bansa sa pamumuno ng Pangulong Aquino, Gobernador Ejercito, Mayor Chipeco at lahat ng naglilingkod sa gobyerno. Kami ay ganap ang pagtitiwala sa iyo. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Maraming salamat po, Padre Eriga. Maaari na po tayong umupo. Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo ay nagkakatipon-tipon ngayon upang ipagdiwang ang ika-150 taong anibersaryo ng kapanganakan ni Dr. Jose Rizal. Bilang panimula ng ating palatuntunan sa araw na ito, pakinggan po natin ang bating pagtanggap ng punong lungsod ng Calamba, Kagalang-galang Joaquin M. Chipeco Jr.
Sa ating panauhing pandangal, kagalang-galang Pangulo Benigno S. Aquino III, mga kaanak mula sa iba't ibang sangay ng pamilya ni Dr. Jose Rizal, mga panauhin mula sa pamahalaang nasyonal at panglalawigan, sa pinuno at mga bubuo ng National Historical Commission of the Philippines, to the members of the Diplomatic Corps, mga kasama kong naglilingkod sa pamahalaang lokal, sa pamunuan at kasapi ng Maginoo ni Rizal, kababaihan Rizalista, at iba pang mga samahang sibiko at pangrelihiyon, mga minamahal kong mga kababayan, mga kaibigan, isang dakilang araw po sa inyong lahat ang aking pagbati. Isa sa pinakamahalagang biyaya na nakamit ng mga Kalambenyo ay ang maging kababayan ang itinanghal na pinakadakilang bayaning Pilipino, Dr. Jose P. Rizal. Sa umagang ito, kung kailan na itanghal na ang pinakamataas na estatwa ng bayani sa buong mundo na siyang alay ng kanyang mga kababayan bilang sa kanyang 150 taong kaarawan, kami ay buong pagmamalaking nangunguna sa paggunita sa kanyang kabayanihan na gumising sa espiritu ng nasyonalismo ng sambayanang Pilipino. Akin ang karangalan na batiin at formal na tanggapin kayong lahat na nakikiisa sa pagdiriwang na ito. Una sa lahat, sa ating kagalang-galang na panauhing pandangal na siyang bukal na inspirasyon ng kabayanihan para sa mga Pilipino.
At sa isang espesyal na paraan sa mga kaanak ni Gat Jose Rizal na aktibong naging bahagi ng pagdiriwang na ito. Alam kong tayong lahat ay naniniwala na ang kabayanihan ay walang pinipiling panahon. Si Rizal ay nabuhay sa panahon ng paninil ng dayuhan at sa pamamagitan ng kanyang mga liham na isinulat ay hinimok ang mga kasamahan ukol sa mapayapang pagkilos. Tayo ngayon ay nabubuhay sa ibang panahon na bagamat may kalayaan ay nangangailangan ng ibang uri ng kabayanihan upang mapanatiling buhay at ang adhikain at pangarap ni Rizal. Aming hangarin na ang bagong monumentong alay ng Calambeño <coughs> kay Rizal ay siya ngayong pinakamataas sa buong mundo ay magsilbing paalaala sa mga habilin niya para sa ating lahat. Ang pagsaalang-alang sa kapakanan na nakararami bago ang sarili. Ang pagsusulong ng edukasyon para sa kabataan. Ang pamumuno at paglilingkod ng buong katapatan at ang patuloy na pagkakaisa tungo sa kaunlaran. Sa inyo pong lahat, ang mainit na pagtanggap ng lungsod ng Calamba at taos-pusong pasasalamat sa inyong pagdalo sa makasaysayang araw na ito. Sama-sama nating itanghal ang dugong Calambeño, bayaning Pilipino, Dr. Jose P. Rizal, haligi ng bayan. Marami pong salamat.
Maraming salamat po, Mayor Chipeco. Ngayon po, dumako naman tayo sa pagkakaloob ng mga kagamitang pang-alaala sa ating panauhing pandangal. Inaanyayahan po natin ang kagalang-galang Benigno S. Aquino III na tumayo upang tanggapin ang mga kagamitang pang-alaala. Sasamahan po siya ni Doktora Maria Serena I. Diokno, tagapangulo ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas at Lupon para sa pagdiriwang ng Rizal at 150.
Inaanyayahan po natin si Kagalang-galang Christian Ludwig Bever Lords, Embahador ng Alemanya sa Pilipinas, at si Kagalang-galang Antonio M. Santos, tagapagpaganap ng Pambansang Aklatan ng Pilipinas, upang ihandog kay Pangulong Aquino ang katibayan ng restorasyon ng apat na orihinal na manuskrito ni Dr. Jose Rizal, ang Noli Me Tangere, El Filibusterismo, Guillermo Tell at Ultimo Adios. Ang restorasyon na ito pinondohan ng Embahada ng Federal na Pamahalaang Alemanya sa Maynila at ng Pambansang Aklatan ng Pilipinas. Ipinapakita nito ang matagal na ugnayang kultural ng Alemanya at Pilipinas.
Maraming salamat po, His Excellency Lorch at Ginoong Santos. Ang susunod na ipagkakaloob sa ating Pangulong Aquino ay ang E-Rizal Tablet. Ito po ay ihahandog ni Kagalang-galang George E.R. Ejercito Estregan, punong lalawigan ng Laguna, at sasaksihan ni Nakagalang-galang Tonesito Umali, katulong na kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, at ni Kagalang-galang Neil Andrew Nocon, bukal ng Sangguniang Panlalawigan ng Laguna at isa sa mga tagapanguna ng proyektong ito. Ang e-Rizal Tablet na may laking 7 pulgada ay naglalaman ng mga kwento tungkol sa buhay ni Dr. Jose Rizal. Maaari itong dagdagan ng mga aklat na isinulat ng ating pambansang bayani at teksto ng iba pang libro. Maliban sa mga babasahin, ito ay may mga larawan, video, laro, Wi-Fi at Bluetooth connectivity. Dahil magaan at madaling bitbitin, nababawasan nito ang mga dalahin ng mga estudyante at mas nagiging kaiga-igaya ang kanilang pag-aaral.
Maraming salamat po, Governor Estregan, Katulong na Kalihim, Tonesito Umali at Board Member Nocon. Ngayon po ay tinatawagan natin ang kagalang-galang Amando M. Tetangco Jr., Gobernador ng Bangko Sentral ng Pilipinas, upang ipagkaloob sa ating Pangulo ang medalyang pang-alaala sa ika-150 kaarawan ni Dr. Jose Rizal.
Ang medalyang ito ay gawa sa nickel at brass alloy at 24 karat gold-plated. Ito ay may sukat na 33 mm diameter at may timbang na 16 na gramo. Sa harap, makikita ang larawan ni Dr. Jose Rizal at sa likod ay ang kanyang lagda kasama ang mga katagang Adios, Patria Adorada sa kanyang sulat kamay. Itong medalya ay tampok sa theme piece ng 2011 Brilliant Uncirculated Coin Set, isang collector's item mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
Maraming salamat po, Gobernador Tetangco. Upang ipagkaloob ang selyong pang-alaala sa ating Pangulo, tinatawagan po natin ang kagalang-galang Antonio Z. De Guzman, Postmaster General ng Korporasyong Postal ng Pilipinas. Ang Korporasyong Postal ng Pilipinas ay naglimbag at naglabas ng mga selyong naging dalawang pares at isang pangunahing disenyo ng unang araw na pabalat mula sa patimpalak na inilunsad ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas. Ang natatanging kaloob na ito na naglalaman ng selyo, natatanging selyong sipi at unang araw na pabalat ay inilathala ng Korporasyong Postal ng Pilipinas upang sariwain at alalahanin ang ika-150 kaarawan ni Dr. Jose Rizal, ang ating pambansang bayani.
Maraming salamat po, Ginoong De Guzman. Para ipagkaloob ang aklat na Lineage, Life and Labors of Dr. Jose Rizal, Philippine Patriot, tinatawagan po natin ngayon si Ginoong Manuel O. Chua, tagapangulo ng Tulay Foundation.